Ganda ng mga upuan nila, oh. Oh, di ba? Ayan.
Pasyal mo kami.
Island hopping, island hopping ko Ako
Ayan. Oh, ang ganda mga hunters, oh.
Ay, Coron, tara, Coron.
Mga hunters, alis na kami. Punta kami ng El Nido, mga ka-hunters. Ayan. Ayan mga hunters, punta na kami ng El Nido, mga hunters. Adventure tayo, mga hunters.
Nakikita naman yung salamin.
Ayan mga hunters, alis na kami. Ayan oh. Kaway-kaway dyan, kaway-kaway. Ayan oh, mga hunters oh. Mga taga-tribo. <laughs> Ayan mga hunters, sarap magbiyahe pag ganito. Kahit mainit, malakas pa rin yung hangin. Oo. Di ba tanda, una kita. Ayan mga hunters, pasok tayo dito sa adventure ano?
Park.
Park.
El Nido.
El Nido, ayan mga hunters oh. Ayan oh. Pasok kayo.
Ayun kamo.
Dayon kayo, dayon. Tapos gali may sukot ni no.
Eh, may bayad daw dyan yung rides.
Ah, pag nag-ride. Saan galing yan kita? Ha? Gatiyog lang kita?
Oo, gatiyog lang kita.
Ayan mga hunters oh.
Parking area daw niya dito.
Saan? Ayan, dayon kayo, dayon, dayon. Ayan mga hunters, yung salitang dayon, tumuloy kayo mga hunters. Ayan oh. Tingnan natin yung park. Ang ganda ng park nga mga hunters oh.
Magtanong muna kami kasi papa-El Nido pa kami.
Ayan mga hunters, dito na kayo mamasyal sa ano, sa park.
Ay, kuya rin ka mo?
Hindi, kapatid ko.
Ayan mga hunters.
Ah, tricycle.
Gusto nyo mag-ride, dito kayo mag-ride. Ayan oh.
Ah, Kapitol naman ang trabaho.
Ayan, pakita ko sa inyo mga hunters ha. Ayan yung mga sakayan ng pag gusto nyo mag-ride.
Ano meron dyan? Ano yan?
Ayan oh.
Yun yung paintball. Paintball ko yung mga baril.
Ayun.
Shooter, talaga shooter.
Ayun mga hunters, so yung target shooter.
Pero walang entrance dito.
Ayun.
Bali, ang babayaran mo na yun lang yan.
Ito lang po. Per ora yan, ang ETV
Magkano yun?
Sige.
2521 na lang.
Oh, para may video ko si kuya.
Ah, mura.
Oo.
Sige.
Oh my God.
Ayan, dito na kayo
Pang-turista yan, oh.
Oo, yan dyan po.
Yung gano'n, yung target shooter.
mamasyal.
Yan na naman po, isang tao, 200 pesos.
Oo.
Ang load doon ng baril, 25 bullets.
Ah, okay.
At pag naubos na naman, another 200 pesos.
May singil ng 200.
25 bullets na naman, gano'n.
Then, taga 13 kami sang daw.
Ah, okay.
Ay, talaga po. Hindi, ano yun?
Hindi, yung kapatid ko, nagtatrabaho sa Treasurer's Office, Capitol.
Nagtatrabaho sa Capitol. Saan siya?
Pag ano, pasyal kayo rito, pag ano.
Oo.
Ayan mga hunters, shoutout nga pala kay kuya, ano pangalan niya?
Nakita ko na eh, yung pag...
Ay, Rolly po, Rolly.
Ay, kay Rolly, kay Rolly. Ayan, punta lang kayo dito si Kuya Rolly
Kuya Rolly.
Punta lang po kayo rito.
mga hunters. Ayan, para
Vlogger to.
Kaya vlogger po kayo.
itour kayo rito mga hunters ni Kuya. Ayan, ayan yung mga ano niya, gusto nyong mag-tour.
Nadaanan ko sabi ko last year pa to eh.
Ayun mga
Ah, okay.
Dumaan kasi kami sa El Nido Leo.
hunters.
Kami sa Miyerkules.
Ayan, dumaan lang kami dito, punta naman kami ng El Nido mga hunters.
Kaya mamasyal kami sa El Nido.
Ayun oh.
Ano?
Dito na kayo mamasyal mga hunters.
Ayan, ito po yung pitbull.
Ayan.
Ayan, ito yung mga baril. Ito.
Ayun.
Ito po yung ano, yan, baril, ayan.
Ah, di oxygen.
Ah, ayan, oxygen po yan.
Ah, okay ano.
Ah, ayan, yan po yung mga best yan.
Magkano bawat isang oras?
200, ano yan? Hindi, oh, pag naubos yung 225 bullets, another na naman. Ah, yun po.
Ay, para mapapadaan yata ako dito.
Oh, sige po, pag ano.
Ay, magaling tayo dyan.
Hindi po, ayun po yung pinaka, ano, arena na.
Ah.
Pero po yan, may bayad na.
Oo.
Oh.
Gulat ako ah. Ito po, yung po, ano po, yung...
Pag maubos yung 200, panibago ulit.
Hindi, 200 pieces, 25 pieces.
25 pieces.
Another 200 na naman, 25 pieces na naman.
Ah. Oh. Tapos 200 pesos.
Ah, 200 pesos.
Oh, yan. Ayan mga hunters, nakita nyo ha. Dito kayo, ko kayo dito.
Shooting.
Target shooting.
Yan, target shooting mga hunters. Oh, ayun.
Yun po yung sa ATV, yun po yung pinakamataas yun.
Ayan oh. Ayun mga hunters oh, ayun oh.
Pero po doon sa taas pa doon, yun.
Ah, ayan mga hunters oh.
20 hectares. Ito po yung target shooting na Faithful Warrior.
Galing. Ayan. Yan, dito na kayo mag-ensayo mga hunters. Punta na kayo dito. Ah, anong sakop nito?
Ibahay.
Ibahay, si Sitio Star, Ibahay Adventure Park,
Ibahay.
Sitio Star, Diwal.
Ayan mga hunters, narinig niyo mga hunters.
Sitio, ano?
Star.
Star.
Sitio Star.
Ayan, star.
Ah, itong sila nila, may lupa sila dito?
Di ba may ano dito?
Oh, dito.
May kuweba?
Ah, si Danny, sila dyan.
May bayad na dun eh.
Ayan, kaway-kaway.
Dati walang bayad eh.
Oh, wala, ano, siyempre, pinagkakakitaan na eh.
Ayan, ganda ng lugar dito mga hunters.
Nagbayad na kami last year eh.
Pero yung mga drum na yan, pasensya ka na.
Ayan mo, dyan no, taguan ng mga yung magbabarilan.
Magbabarilan kunwari.
Ah, yun pala. Pero hindi naman nakakamatay yung baril-baril na yan.
Dalawang ano yan, dalawang grupo.
Hindi na, di bomba lang.
Hindi po.
Hunters. Ayan, ayan, invite daw kayo.
Ay, pumunta rito sa Ibahay Adventure Park, Diwal, El Nido, Palawan.
Okay. Okay na mga upuan nila oh. Oh, di ba? Ayan.
Pasyatan mo kami.
Mag-island happy, island hopping ko sila eh.
Ayan.
Ah, buo.
Oh, ang ganda mga hunters oh.
Ako nakaikot na ako, Puerto Coron.
Ay, Coron, tara, Coron.
Ayan mga hunters oh.
Dayon kamo, napugon kamo.
Ayan, dayon daw kayo. <laughs> Tuloy kayo mga hunters. Ayan oh.
Kaya mga hunters, dito na kami Kalampinay. Hunters, dito na kami sa El Nido. Hinahanap lang namin yung hotel na tutuluyan namin. Lapit-lapit na. Hinahanap na namin kung saan yung tutuluyan namin mga hunters. Pasok na kami doon. Ito na kami guys. Ayan guys, dito na kami. Dito na kami sa tutuluyan namin mga hunters. Ayan o. Ayan mga hunters.
Ang kamote tsaka
Gandang gabi sa inyong lahat dyan.
Meda po. Dito na kami sa Ace Pension.
Ayan mga hunters, dito na kami sa ano. Ayan. Ayan mga hunters, nandito na kami sa hotel ng El Nido. Ayan o. Ayan yung mga kama nila. Ayan mga hunters. Ganda o. Ayan yung hotel na tinutuluyan namin mga hunters.